Yun po, nakakuha po ako ng pasahero dito sa Silang. Going to ano rin naman, Silang Bulihan naman din. Para kahit paano naman eh umabante-abante rin ako. May nakagandahan pag Sunday dito sa Silang. Kahit paano may nakukuha talagang pasaherong ano, pauwi ng pa-Manila.
Good evening po.
Hi po.
Good evening po.
Kay MJ po.
Apa.
Bulihan po.
Apa.
Dito Resort. Mas okay daan dito, ma'am.
Oh, parang nga po may ano po dito.
May.
Parang may daan po dito sa ano, kaysa sa highway.
Oo nga Ah, okay. Oo, tama.
Meron dyan na ano.
Ah, ma'am, dito na lang. Tinuturo mo.
Parang mas malayo po yung ikot eh.
Pag Aguinaldo, no?
Opo, pag highway.
Ano, ma'am? Hmm. Gawa na pala to eh.
Kaso na ano pa, madilim pa.
Kasi gawa na siya. Iniisip ko kung doon sa kabila kasi baka mamaya eh, rough road pa rin yung nandoon eh.
Ayun sa kabilang.
Oh, yung doon. Yung unit up ang labas. Ay, sorry.
Ah, hindi sa Parang rough road pa nga po.
Doon sa kabila yung kanina. Oo, kaya mahirap dumaan doon eh.
Pero ano, matagal din pong ginawa ito.
Mm.
Nakaraan ng daan namin.
Kasi ano yan, malalim-lalim din yung nandun. Okay na siya daanan. Yung paano na lang, pa-unit up.
Matagtag.
Mm. Kasi nung huli kong daan dun, ano eh, may ginagawa pang kalsada sa ilalim.
Di ba madilim dito? Dito hindi pa ako yata nakadaan. <chuckles> Hmm? Oh, madilim dito.
Medyo madilim po yata.
Nakadaan na kayo dito?
Di kami.
Ah, okay naman. Pero nakadaan na kayo?
Opo.
Ako di pa eh. <laughs>
Medyo ano nga lang, madilim.
Madilim. Ah, okay lang. At least basta may dumadaan na sasakyan.
Marami naman din po nadaan.
Ah,
Kasi parang shortcut talaga siya ng ano eh.
mm. Hmm,
Yung GMA Boulevard papunta sa
mm. Ah, hindi pa ako ngayon lang ako nakadaan dito eh.
Maguyam talaga.
Hmm. Ano po?
Maguyam po.
Maguyam maliit.
Ito pong lugar na 'to.
Ay, hindi.
Maguyam na doon sa kabila.
Diretso na.
Ah, okey, oo. Sa Shell ho yun eh.
Ay, siya lang.
Oo, Shell yun eh. Kaya sabi ko dito ngayon lang ako nakapasok. Doon naman madalas.
Dito po puro mga farm-farm ng mga ano.
Ah, farm dito. Ang ganda pala rito.
May ano nga lang po, parang cemetery dun sa dulo.
<chuckles> Parang kinabahan naman ako dun ah.
Yun nga lang. <laughs> Yun lang yung ano.
Saan?
Di ba may cemetery yung madadaanan dun sa dulo?
<laughs>
Pag takot ka, wag ka na dito.
Pagbalik na lang po, mag-highway na lang po.
Hindi, ano na ako, GMA na ako eh. <chuckles> Marami naman siguro mahirap yung pinaka na siya tapos walang kapitbahay. <chuckles>
Ay, yun ang ano po.
Meron naman.
Meron naman po.
Maraming nakatira.
Ah, marami naman pala, hindi naman nakakatakot. <laughs> Daan pala.
Maraming nakatira, nurse.
Mm. Kung taga Maynila ka talaga, ganito dadaanan mo, tapos isa lang yung pasahero mo, talagang kakabahan ka eh.
Ay, <laughs> kakabahan.
<laughs>
Parang, pero okay-okay na nga po ngayon kasi nung nagkaroon na ng mga farm, ayan na, may mga ilaw na.
Ah, may mga ito, may restaurant din.
Dati, ano, yung una kaming nakadaan dito, puro, puro damuhan.
Mm, mm.
<laughs> Talagang, ng mga una-unang daan po namin, matatakot ka talaga.
Puro damuhan. Ah, kasi wala pa masyadong mga ilaw eh.
Mm. Ngayon, kahit papaano, okay-okay na eh.
Mm. Kung taga Maynila ka rito tapos dito ka mapadaan ng isang mga ganitong oras o kaya mga oo.
Kakaba.
<laughs> Sigurado ang kaba niyan.
Kabahan.
Eh, paano kaya kung lalaki kayo, tapos puro lalaki kayo, tatlo pasahero ko.
Puro lalaki. Tapos ganito yung daan.
O, tapos ganito yung dadaanan ko, oh, puro saging, oh.
<laughs>
<laughs> Mapapadasal ako ng di oras, eh. Ayan, yung tingnan nyo naman.
Ay, ayan, ganito po ang ano mga na.
O, di ba?
Kasi mga farm farm to na ano eh,
<laughs> Pero kung ano rin naman, kung lalaki kayo, hindi ako dadaan dito. Doon ako sa alam ko.
mag-highway.
Ah, doon ako sa ano, sa Shell.
<chuckles> Kahit pa medyo malayo ang nakakatakot rin po kasi
Mm. Eh kung lalaki, puro lalaki kayo, di ba? Ayan, oh, nakakatakot yung daanan, no? Oh, <laughs> puro sa, ay, ang ganda pala rin dito pag sa araw yata, no?
na opo. 'Pag umaga po talagang fresh yung mga tinda nila galing kasi talaga dito, oo.
Oo, ah, maraming pinya. Galing dito. Ah, ganda pala rito sa umaga.
Sa umaga ano, mga nagjo-jogging ang
Mm,
Maraming tao.
karamihan naman dito. Jogging tas may bili ng mga
mm.
Pero sa gabi,
prutas-prutas.
Mga prutas. Ang ganda, ganda pala dito, no?
Pero 'pag gabi, mga
Ang gabi, nakagabi, nakakatakot talaga.
aga-aga pa nga po kaya may mga sasakyan pa, eh, 'pag mga bandang
<laughs> Oo, ano pa lang, 8:30 pa lang eh.
10:00.
Oo, tingnan mo, oh. Kaya sabi ko kung nakadaan na kayo ma'am dito kasi ako hindi ko pa talaga ito nadaanan eh. Katakot nga rin naman, oo.
Pero parang may araw 'pag nakakadaan kami dito, eh.
Oo, pag may araw. Pero pag ganito, delikado na, oh, nakakatakot, oh.
<laughs>
Di ba? Kahit alas 8, oo, alas 8 ng gabi ganito, oh.
Kakabahan ka talaga.
Padadaanin ka. Oh. Tapos wala ka masyado <laughs> sa lubong, oh.
<laughs>
<laughs>
'Pag umaga <unintelligible> ito po yung pinaka-shortcut, eh, 'pag pabayan.
Pero first time ko dumaan talaga sa ganitong lugar, eh, oh. Sa, ta- sa tagal-tagal ko rin nagagrab man, ngayon lang ako <laughs> napadaan dito, eh. <laughs> Oh.
yung mga empleyado sa ano, dito na daan sa bayan.
Mm, nakakatakot.
Okey siya 'pag may araw.
Buti na lang, oh. Buti na lang, babae talaga kayo, ma'am.
<chuckles>
Oh, daming pinya, daming saging. Mamaya may biglang humarang sa harapan natin.
Biglang
<laughs> Oh, mas matindi to sa ano eh, sa Lancaster eh, oh.
Ay, mas ano po ba 'to?
Ay, oo, di, ito mo, oh.
Liblib, parang liblib talaga siya.
Liblib talaga, oo.
Lalo na dito wala nang ilaw. Dun banda may mga poste-poste pa dun sa kabila, eh, dito.
Oh, puro, oo. Saging tsaka pinya, oo. Naku,
Yung anak ko nga, ang girlfriend niya taga Batas, dito sila nadaan.
oh, kung yung, oh, tingnan niyo, oh.
Ay di pag uwi niya Ito rin ang daan, mag-isa lang siya.
Sino po?
Yung anak ko,
Ay, yung anak niyo po? Kinabahan naman ako doon sa salamin na yun. <laughs>
Tinitingnan ko din siya. <laughs> Ngayon, parang ngayon ko lang nakita. Sa bagay, hindi naman ako nakakadaan dito lagi.
Oh.
Hindi naman.
Hindi, pero nakadaan na kayo ma'am talaga rito.
Nakadaan na po, opo.
Oo.
Pero may araw.
<laughs> Oo.
<laughs> Umaga.
Pag ganun.
Pero yung mga ganitong oras, parang bihira.
Paano na kung alas 10 dito, may pasahero ka talaga. Ayan, ayun sinasabi ma'am na sementeryo.
Ito na yung cemetery. Uh-huh.
Pero mo kaliblib tapos may sementeryo dito, no?
may nakatira doon sa pagliko mo dyan.
Oo. Baka mamaya eh, may biglang humarang.
May mga bahay-bahay naman po dyan sa ano eh.
Di, alam mo, sa totoo ngayon lang ako kinabahan ng nag-drive ako na ganun.
<laughs> Nakakaano nga yung daan.
Oo.
Diyan may mga bahay na rin.
Ah, dito may kabahayan na.
Diyan po pagbaba, may mga bahay-bahay na po yan dyan.
Diyos ko, yung pigil ang hininga mo doon pag lalaki talaga.
Pasilang pa po ba ulit kayo?
Hindi pa, ano, pa Dasma.
Ah, ah, kaya po
Adas,
Ah, hindi, okay na yan.
sasabihin ko sa highway na po kayo dumaan. Kasi ano eh,
Oo. Ah, yun lang, oo.
mahirap pag solo.
Hindi na ako babalik dito.
Tapos, anong oras?
<laughs> Sa araw lang siguro, pero pag ganito, nakakatakot talaga.
Ah, sa araw ako nakakadaan dito.
Oo. Pero sa totoo, kung puro lalaki siguro talaga kayo, siguro ang nginig ko. <laughs>
Napaka ano.
kunyari, kwentuhin nyo na lang ang video.
<laughs> Siyempre, alam mo yun, pag ganito ho yung dinadaanan, iba na ho eh, di ba?
Mm. Hindi ko nga ano na lalabas yung yan ang ito yung ituturo ng ano.
Mm. Pero ano naman talaga, kung katulad niya sinabi ko, kung nakadaan na kayo, sabi niyo nakadaan na, kaya okay naman.
Ay, um,
Kasi kung hindi talaga, doon ako sa Shell dadaan. Kahit na medyo malayo.
bihira naman po naman. Araw kasi kami nakakadaan dito, okay naman.
Alam, parang hindi pa nga siya shortcut eh, kasi paano siya alam mo, pag baka kinonvert mo siya sa ano eh, mas malapit pa doon daw.
<laughs> Ah, oo, kasi ano siya.
Pero okay na rin, at least nadaanan ko, oo. At least nakadaan ako rito.
Pero pag gabi, wag na.
Ay, oo, hindi ho. Talagang ano, mm sa araw.
Sa araw, okay lang.
Pero pag gabi, kahit mga alas 6 na, nako, madilim na, wala na.
Basta medyo madilim na ano na.
Wala nang dadaan dito. Ayan po ang daanan ng pa-GMA. Oh. <laughs> Mataas na lugar din to eh, oh, kasi may akyat siya eh, oh.
Ah, opo, paano na rin siya.
Parang San Pedro rin ang style eh.
Hmm.
Taas din.
Mm.
Ang ano lang kasi nito, mas mabilis kasi walang traffic.
Mm.
Kasi kung pupunta po sa kunyari Silang bayan at iikot pa ng GMA, Dasma.
Mm. Oo. Mm. Yung kanina, kung okay na yung daanan niya, sinasabi ko sa inyo yung likod ng unit, ano na, malapit-lapit na, oh.
Medyo hmm. Kaso matagtag pa nga rin.
Kaso nga, ano rin pa yun, tagtag pa doon, tsaka, yun nga may ginagawa.
Na-try na-try din namin dumaan dun naka-tricycle.
Mm. Tagtag talaga.
Tagtag talaga.
Tapos ito, tama naman siya.
Ah, opo.
Oo. Tingnan mo.
Ano naman na po, bayan.
Di, ito mali ang tinuturo niya dito eh. Grab navigation tong gamit ko. Ayun ang tinuturo niya. Semento na yun eh. Gate na yun eh. <laughs> May likuan din na.
Ay, may lilikuan din po kasi dun sa dulo.
Kumbaga yun ang pinopoint niya.
Yun ang tinuro niya.
Oo, direct siya. Pero ano, gate eh.
Naligaw siya.
Mm. Yun siguro ma'am yung dating daan. Hinarangan lang.
Yung mga una-unang
Ah, ano to, stop and go?
Nakakatakot yung salamin na yun na pagkalaki-laki.
Oo. Ano, natakot nga to.
<laughs> Nakatitig nga lang din po ako nun.
Ay, <laughs> natakot ako. Sabi ko, parang ano yun. Baka mamaya, alam mo yung may <laughs> nakasakal na gano'n.
Parang nakaano, eh.
Di ba?
Ngayon ko lang nakita rin yun.
Kinabahan ako doon din eh. Parang umano yung dibdib ko eh.
Ano yun?
<laughs> Parang kinabahan talaga ako sa talambuhay ko na ano. <laughs> Yung daanan na ano, madilim.
Yung daan na gano'n.
Kahit na sabihin mo, syempre may kasamang lalaki eh.
At least charge transfer yun.
Mhm. Kasi 'di ba kahit na may kasama ho kayong lalaki, wala kang magagawa kung biglang harangin doon, 'di ba?
Ayun. Dito naman sa ano, 7-Eleven na nakaano, eh. Ayun nga po, kahit may kasamang ano.
Kasama ka, oo, kung bibigla kang haharangin, wala kang magagawa.
Tsaka hindi mo naman kita kapag may nag-aabang dahil madilim, may puno.
Mm, dahil madilim. Mm.
Nakahinga-hinga rin tuloy ako.
Ano, ma'am?
Nakahinga-hinga rin ng maluwag.
Ano, na ano ka rin ba doon?
<laughs> Kinabahan ako dun sa ano, oo, sa tinititigan ko, ano yun?
Sa bilog na salamin, no? Grabe.
Ay, Diyos ko.
Ito pala daan nun. Mm.
Pero dito nakapasok na kayo.
Ayaw po, ma'am, dito walang problema. Dito sa may bulihan, yan.
Paglabas niyan ay
May kamag-anakan nga ako dyan sa dulo eh.
Dito na lang po kami.
Dito na lang, ma'am.
Opo.
Tatabi ko na lang. Thank you ah.
Thank you po.
<laughs> Pre, thank you sa experience. <laughs>
Grab lady driver.
Chevy po. Thank you.
Thank you po.
Thank you, ma'am. <laughs>